Hello guys, so sa video na ito ay mag-graft tayo ng kamatis sa puno ng talong. So sa nakikita nyo, pinuputol ko yung sanga ng talong. Kasi dyan ko ikakabit yung sanga ng kamatis. So ito yung kamatis na gagamitin ko. Sa nakikita nyo, meron na siyang bulaklak. Yan, tinanggal ko na. So kahit anong, kahit hindi namumulaklak yung, hindi pa namumulaklak yung kamatis nyo, pwede. Pero mas maganda kung namumulaklak na para madali nang bumunga. So binabawasan ko lang yung mga dahon para uh, hindi siya masyadong malanta. So dito, hinihiwa ko lang yung dulo, parang ano siya, kabilaan, patulis. Kasi yan yung part na itutusok natin dun sa talong. Yan. So dito naman sa talong na pinutol natin kanina, uh, hiwaan ko siya sa gitna, pababa. Ingat lang kayo guys kasi ayan no, muntik na ako mahiwa. So napasobra kaya babawasan ko ulit. Yan. Dapat yung pagkahiwa nyo sa gitna ay sakto lang ang haba para dun sa hiniwa nyo sa dulo ng kamatis. O dito eh, itutusok ko na yung kamatis. Yan. So pag natusok na yung kamatis, ang kailangan naman ay talian. So dito gagamit ako ng plastic. Nasaan na yung plastic? Ayan. Ayan yung plastic na gagamitin ko.
Kailangan mahigpit yung magkakatali para hindi maghiwalay yung kamatis at saka talong. Papaikutan lang natin yan hanggang sa malak na siya. Ito guys, kapag natapos natin to, kailangan nasa liliman lang yung puno ng talong. Kasi kung nasa arawan yan, sigurado mal- malalanta kaagad yung kamatis bago pa siya tuluyang dumuktong sa puno ng talong. Kaya kailangan ilagay muna natin sa liliman yung puno ng talong. So, itong dinuktong natin na to ay magdidikit yan, mga two weeks lang, dikit na yan. Pero wag niyo munang tanggalin yung tali pag sa pagkatapos ng two weeks kasi medyo ano pa yan, medyo madali pang matanggal. Hayaan nyo muna siya hanggang mga three weeks, four weeks bago nyo tanggalin. So dahil yung kamatis na dinuktong ko dito ay may bulaklak na, pag ito nagduktong, mamumunga kaagad to. So yan, hinihigpitan ko mabuti. Tsaka kailangan guys, huwag mabasa ng ulan yung parte na yan kasi baka mabulok. So yan ang finished product. So guys, may papakita akong example. Ito yung nauna ko na ginarap. So tingnan nyo to guys, ganyan na siya oh. Nagduktong na talaga yung kamatis at saka talong. Tapos lumaki na din yung kamatis at namulaklak na, at saka meron na siyang maliit na dalawang bunga. Yan no. Oh, di ba? Talong na namunga ng kamatis. Talong yan, ayan ang dahon no.
So naubos na yung bunga niya ng talong kasi hinarvest ko na eh. Tapos ayan yung maliit pa na natira.